Aries, ngayong araw, Aries, ay may kakaibang lakas at sigla ka na mababahagi sa iyong pamilya. Kung may matagal ka nang nais ipahayag, ngayon ang tamang panahon para sabihin ito. Kung may mga taong sumusuporta sa iyong mga plano, huwag nang mag-alinlangan at ituloy ito sapagkat may mga naniniwala sa iyo. Ngunit kung wala kang maririnig na suporta mula sa iba, maaari mong simulan ang iyong plano sa sarili mong paraan at mag-ipon ng sariling pondo upang masimulan ito. Kung may mga negosasyong kailangang ayusin, tapusin na ito ngayon, makabubuti ang mabilis na pagkakasunduan, ngunit kung hindi ito maayos, huwag masyadong mabahala at gamitin ito bilang pagkakataon upang mag-isip ng panibagong diskarte. Ang mga pahiwatig ng araw na ito ay sumusuporta sa pagiging mahinahon at maingat sa lahat ng aspeto ng buhay. Para sa iyong pamilya, walang dahilan upang mag-atubiling ipakita ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Iwasan muna ang pagpapahiram ng pera sa ibang tao upang maiwasan ang pagkawala ng swerte sa iyong pinansyal na aspeto. Sa kalusugan naman, iwasan ang mga matapang na amoy ng usok at pagkaing dagat tulad ng tahong at dilis sapagkat maaari itong magdulot ng kahinaan sa puso at baga, ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa trabaho, mag-ingat sa pagpapahiram ng pera o pagpapautang sa mga kasamahan dahil maaari itong maging ugat ng hindi pagkakaunawaan at maging sa inyong pagkakaibigan. Maging matatag sa iyong desisyon at isantabi ang anumang hindi makabubuting pakiusap. Aries, ito ang araw upang pahalagahan ang sarili at bigyan ng halaga ang mga personal na plano at layunin. Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign na magdadala ng dagdag na liwanag at kasiglahan sa iyong buhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng positibong enerhiya sa araw-araw na gawain. Para sa iyo, Aries, ang mga kulay na maaaring magdala ng swerte ay ang color blue at color green, na magbibigay ng balanse at kapayapaan. Huwag din kaligtaan ang mga numerong number nineteen, number thirty, at number twenty-six, na maaaring maging gabay sa mga pagkakataon ng tagumpay at tamang desisyon sa iyong landas.
Taurus, kung may mga pangakong binitiwan ka para sa isa sa iyong pamilya, sikaping tuparin ito ngayon sapagkat magdudulot ito ng masayang koneksyon sa inyo at magpapasok ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ngayong araw, iwasan muna ang anumang deal o kasunduan sa mga kamag-anak, sapagkat kahit magkasundo kayo sa simula, maaaring magtulak ito sa hindi pagkakaintindihan sa hinaharap. Magiging mas magaan ang daloy ng iyong araw kung ikaw ay umiwas muna sa anumang uri ng pakikipag-ugnayan sa pera o negosyo sa mga kaanak. Sa trabaho, manatiling mapagbantay at magpakita ng lakas ng loob upang hindi samantalahin ng iba. Iwasan din ang mga kasamahan na maaaring magdulot ng negatibong pakiramdam sa iyong araw. Ang pagiging maingat sa bawat galaw ay magbibigay ng magandang resulta. Sa iyong kalusugan, iwasan ang pagkain ng mga hilaw o half-cooked na pagkain, lalo na ang pusit o iba pang tuyong pagkain. Ayon sa gabay ng kalusugan, ito ay maaaring magdulot ng kahinaan sa mga ugat sa bato kaya't mainam na umiwas sa ganitong uri ng pagkain sa ngayon. Sa tahanan, maging mas malambing sa mga kasambahay at iwasan muna ang pagpuna upang mapanatili ang masayang samahan. Ang gabay signos ng kalikasan, Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign na maghahatid ng masayang koneksyon at pagiging bukas sa bagong pananaw. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdudulot ng kalmadong enerhiya sa iyong personal na buhay. Para sa iyo, Taurus, ang mga kulay na nagtataglay ng maswerteng enerhiya ay color white at color green. Magtiwala sa mga numerong number twenty-five, number ten, at number five upang gabayan ka sa mga pagsubok at maging simbolo ng katatagan sa bawat desisyon. Gemini, ngayong araw ay mahalaga ang positibong aura lalo na sa pakikitungo mo sa iyong mga kapatid, sa pagkakaisa at kasiyahan sa pamilya. Mas mapapalakas ninyo ang bawat isa sa aspeto ng kalusugan at emosyon. Huwag munang sumama sa mga paglabas kasama ang mga kaibigan ngayon dahil maaaring ikaw ay mawalan ng pera sa hindi inaasahang pagkakataon. Ang mga pahiwatig ay nagpapayo na umiwas sa mga hindi kailangang gastusin upang maiwasan ang biglaang pagkalugi.
Sa pag-ibig, ipakita ang lamang at pagkalinga sa iyong minamahal ngayong araw. Ang pagpapakita ng iyong tunay na damdamin ay magpapalalim ng inyong koneksyon at magpapatibay sa pagmamahalan ninyo. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang pagkakataon upang mas ipakita ang pagmamahal na walang kapalit. Para sa iyong kalusugan, iwasan ang sobrang pagod sa katawan at mag-ingat sa mga pagkaing lamang loob dahil maaari itong magdulot ng kahinaan sa iyong mga baga at puso. Sa trabaho naman, mag-pokus sa iyong mga gawain at huwag munang bigyang pansin ang mga kasamahan na may negatibong impluwensya. Sa ganitong paraan, mas magiging produktibo at maaliwalas ang iyong araw. Gemini, Aquarius ang kaibigan zodiac sign na nagdadala ng inspirasyon at malikhaing pananaw.
Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay magpapalakas ng iyong kakayahang humarap sa mga hamon. Para sa iyo, Gemini, ang mga maswerteng kulay ay color red at color yellow, nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob at enerhiya. Iwasan ang alinlangan at bigyang pansin ang mga numerong number thirty-three, number eight, at number twenty-one, na maaaring maging daan sa tagumpay at kasaganaan sa iyong mga plano.
Cancer, ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa mga salitang bibitawan, lalo na sa harap ng pamilya. Maging mapag-unawa sa kanilang mga kahilingan, kahit pa ikaw ang palaging sandalan ng iyong mga mahal sa buhay. Kung muli silang lalapit para humingi ng tulong, piliin mong tumugon ng may malasakit o kahit sa mahinahong pagtanggi. Anuman ang iyong maging desisyon, siguraduhin hindi ka madadala ng negatibong enerhiya na maaaring sumama sa iyong pakiramdam. Iwasan din ang malalayong biyahe sa ngayon upang maiwasan ang stress at posibleng mga hindi magandang pangyayari na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Mas mabuti pang lumabas kasama ang minamahal para mag-relax, dahil ito ay magdudulot ng positibong enerhiya at makakapag-alis ng negatibong aura mula sa mga nakaraang karanasan. Sa loob ng tahanan, may pahiwatig na maaaring may miyembro ng pamilya ang nagpaplano na magtrabaho sa ibang bansa. Mainam na gabayan mo sila at payuhan, upang makaiwas sa anumang alang-alang sitwasyon.
Kung ang usapin ay tungkol sa pera, mas mabuting maglaan ng tulong para sa kapatid o magulang na nangangailangan, lalo na kung may naipon ka ng sapat. Ang mga ganitong pagtulong ay makakaakit ng swerte at magbibigay ng positibong daloy sa iyong pinansyal na kalagayan. Sa trabaho, positibo ang araw na ito dahil may senyales ng pag-asenso. Kung magiging maagap ka at masipag, madadagdagan ang iyong kita at maaaring mapansin ng iyong mga superior ang iyong kasipagan. Magpatuloy sa magandang gawain at ipakita ang dedikasyon para sa tuloy-tuloy na pag-unlad sa iyong karera. Sa usapin ng pag-ibig, kung may tampuhan kayong magkasintahan, huwag nang palawigin pa ang hindi pagkakaunawaan. Ikaw na ang gumawa ng paraan para magkasundo, nang hindi maalis ang positibong vibe sa inyong relasyon. Ang pagkakasunduan ay magdudulot ng kaligayahan at katatagan sa inyong samahan. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng balanse at pag-unawa sa iyo. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagdudulot ng kalmado at pagkakaisa para sa iyo, Cancer. Ang mga kulay na magdudulot ng positibong enerhiya ay color yellow at color green, na magpapalakas sa iyong emosyonal na aspeto. Samahan ng tiwala ang mga numerong number eighteen, number thirty-five, at number nine na maaaring magbigay ng inspirasyon at tamang direksyon sa bawat yugto ng iyong buhay. Virgo, ngayong araw, may pahiwatig na maaaring may isang biglaang pagkakataon na makalapit sa iyo para sa isang magandang pagkakakitaan. Maging maingat sa pag-aaral ng mga plano at hakbang upang masiguro ang kita at maiwasan ang anumang pagkakamali. Ang araw na ito ay may positibong aura na pabor sa pagkakasundo, lalo na sa mga tampuhan sa pamilya o sa mga kasunduan sa maliitang negosyo. Maaari mong asahan ang mga positibong resulta sa mga usaping ito. Sa usapin ng pera, maging masinop sa paglabas ng pera at umiwas muna sa pagpapautang. Kahit pa matagal mo ng kaibigan ang lumalapit, hindi angkop ang araw na ito para sa pagpapautang dahil maaaring hindi ka mabayaran at magdulot pa ito ng hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, posibleng may mga bagong responsibilidad na ibigay sa iyo, bunga ng tiwala ng iyong mga superior. Maging mas maingat sa iyong mga gawain at pagtuunan ang kalidad ng iyong trabaho.
Ang pagtitiwalang ito ay maaaring maging susi sa pag-asenso mo sa hinaharap, kaya't gamitin ang pagkakataon upang mapalapit sa iyong mga pinuno at ipakita ang iyong dedikasyon. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign na nagdudulot ng katatagan at kaayusan. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagpapahayag ng may sensinang pagpaplano sa iyong buhay. Para sa iyo, Virgo, ang mga maswerteng kulay ay color yellow at color pink, na magpapatibay sa iyong pagiging masipag at mapanuri. Bigyang pansin ang mga numerong number seventeen, number twenty-nine at number thirty bilang inspirasyon sa pagtatamo ng mga layunin at katuparan ng mga pangarap. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagpapayo na maging bukas sa pakikinig bago ka magsalita. Sa bawat pag-uusap, siguraduhing may sensin at tuwid ang iyong mga salitang bibitawan upang malinaw ang iyong layunin at matamo ang nais mong resulta. Kung ikaw ay nasa tamang landas at may maayos na intensyon, may mga taong susuporta at sasama sa iyong mga plano. Ngayong araw, ang iyong magandang enerhiya ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa mga usaping pampamilya at iba pang tao sa paligid mo. Kung may nais kang simulan o ituloy na plano, ito ang tamang pagkakataon, maliit man o malaki. Ang bawat kita ay magpapasigla sa iyo at magbibigay ng kasiyahan. Sa usaping pinansyal na pera, ang iyong gabay ay nagsasabing mahalaga ang magbigay ng tulong sa mga magulang at kapatid kung sila ay mangailangan, lalo na para sa maayos na pag-unlad ng iyong kita. Ang bawat maliit na tulong na ibibigay mo ngayon ay magbibigay ng positibong balanse sa iyong pera at magpapalawak ng iyong kakayahan na mas umunlad pa sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing mag-ingat sa bawat gawain upang maiwasan ang anumang problema. Iwasan din ang mga kasamang mahilig sa kayabangan at tukso, lalo na sa aspeto ng pag-ibig sa trabaho, sapagkat ang kanilang impluwensya ay maaaring magdala ng kaguluhan at problema sa iyong karera. Sa pag-ibig, ngayong araw ay masaya at tahimik ang sitwasyon. Hangga't inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya at pinapahalagahan ang kanilang kapakanan, patuloy kang bibiyayaan ng matalinong gabay upang mapangalagaan ang iyong kabuhayan at pagmamahalan.
Ang pagmamalasakit mo sa iyong pamilya ay siyang magdadala ng kasaganaan at kapayapaan sa iyong buhay, Libra. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng kasiglahan at bagong perspektibo sa iyong buhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagpapahiwatig ng mga pagkakataong makipag-ugnayan at magtagumpay. Para sa iyo, Libra. Ang mga maswerteng kulay ay color pink at color yellow, na nagbibigay ng positibong aura at balanseng pananaw. Alalahanin ang mga numerong number five, number thirty-four, at number twenty, dahil sila ay maaaring maging gabay sa tagumpay at pag-unlad. Scorpio, ngayong araw, ang gabay ng iyong mga bituin ay nagsasabing ikaw ay may natatanging aura na nakapagpapalapit sa mga tao at mas madaling malaman ang kanilang iniisip. Gamitin ito upang makabuo ng maayos na kasunduan o transaksyon na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Gayunpaman, iwasang magbigay ng anumang pirma o pangakong pabor sa iba ngayon, upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Kung may hihiling ng tulong mula sa iyong pamilya, pag-isipan muna itong mabuti bago magpasya upang mapanatili ang balanse at magandang relasyon sa tahanan. Sa loob ng pamilya, ipayo sa mga miyembro na maging maingat sa kanilang mga transaksyon at gawain upang patuloy na umani ng swerte. Sa ganitong paraan, magiging maayos ang lahat ng kanilang mga plano at mga hakbangin para sa ikauunlad ng kanilang mga buhay. Sa pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan at walang alalahanin. Kung mayroon kang ekstrang pera, magbigay ng suporta sa iyong minamahal, sapagkat ito ay magdadala ng mas maraming positibong enerhiya at swerte sa inyong tahanan. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign na magpapalakas sa iyong determinasyon at tapang. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagpapakita ng mga bagong pagsisimula at kalakasan. Para sa iyo, Scorpio. Ang mga kulay na nagdadala ng swerte ay color red at color gold, na sumisimbolo ng kapangyarihan at tagumpay. Huwag palampasin ang mga numerong number two, number twenty-seven, at number thirty-four, na magiging gabay mo sa mga mahalagang desisyon at pagsulong sa bawat aspeto ng iyong buhay.
Sagittarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapayo na maging maingat at wise sa bawat pag-uusap o negosasyon. Ang iyong pagiging mapanuri ay magbibigay daan sa isang magandang desisyon na magdudulot ng kasiyahan at pag-unlad. Ang iyong enerhiya ngayon ay malakas, kaya't mainam na ituloy ang anumang transaksyon o kasunduan na maaaring humantong sa tagumpay. Subalit, iwasan ang magalit ng mabilis o mawala sa iyong pokus, sapagkat ito ay maaaring magdulot ng iritasyon at hindi pagkakaisa sa iyong mga ginagawa. Sa usaping pamilya, may pahiwatig na darating ang isang pinansyal na suporta mula sa mga taong may malasakit sa iyo at sa iyong pamilya. Ang tulong na ito ay magpapasigla sa inyong tahanan at magdudulot ng kasiyahan. Kung lalapit ang iyong magulang o kapatid para sa tulong pinansyal, ito ay magiging daan upang lalo pang mapalago ang iyong yaman. Iwasan lamang ang sobrang paggastos, lalo na sa mga pamangkin o pinsan, upang makontrol ang biglaang mga gastusin. Sa trabaho, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng masayang araw. Kung ikaw ay masikap at maagap sa iyong mga gawain, posibleng mapansin ng iyong superior ang iyong pagsisikap, at maaaring dumating ang panahon na ikaw ay matulungan sa iyong pagsulong sa karera. Sa pagmamahalan ng pag-ibig, ay normal at tahimik ang araw na ito. Ang patuloy mong malasakit sa mga pangangailangan ng iyong minamahal ay nagbibigay ng masaganang gabay at biyaya, upang mapanatili ang magandang daloy ng inyong kabuhayan at pagmamahalan. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng sigla at inspirasyon. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagpapakita ng positibong enerhiya at mga pagkakataong magtagumpay para sa iyo, Sagittarius. Ang mga kulay na magdadala ng positibong enerhiya ay color yellow at color blue, na nagpapahiwatig ng kagalakan at katiyakan. Bigyang pansin ang mga numerong number twenty-five, number eleven, at number forty-three na maaaring magbigay sa iyo ng tamang landas sa pagsulong at pagtatagumpay. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na maging mas maingat at matalino sa bawat hakbang na gagawin mo. May posibilidad na may makausap ka na sinusubok ang iyong kaalaman at pananaw, kaya't huwag agad magpadala sa emosyon. Kung ipapakita mo ang iyong kakayahan ng may kalmadong pag-iisip, mas lalo kang pagkakatiwalaan at hahangaan ng mga tao sa paligid mo.
Sa trabaho, ipinapaalala ng mga bituin na habaan ang iyong pasensya, may ilang kasamahan na maaaring maglabas ng mga salitang nakakasakit o tila nais kang inisin, huwag itong personalin, mas mainam na unawain sila at magpakita ng pagiging propesyonal upang makaiwas sa mga hindi kinakailangang alitan. Sa aspeto pera ng pananalapi, kung ikaw ay may naipong halaga, isaalang-alang ang pagbili ng isang espesyal na regalo para sa minamahal. Ang saya na mararamdaman niya ay makakatulong hindi lamang sa kanyang emosyon kundi pati na rin sa kanyang kalusugan. Sa ganitong paraan, mas mapapalapit kayo sa isa't isa at mas lalo pang lilinangin ng magandang enerhiya ang inyong relasyon. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign na magdadala ng tiwala at kasiglahan sa iyong landas. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagpapahayag ng kalmadong enerhiya at positibong pagbabago. Para sa iyo, Capricorn, ang mga maswerteng kulay ay color blue at color yellow, na magpapalakas sa iyong loob at magdadala ng kapayapaan. Mahalaga ang mga numerong number twenty-five, number thirty-four, at number twenty, na maaaring maging gabay mo sa mga desisyon at landas na tatahakin. Aquarius, ngayong araw, may pahiwatig na maaaring may pagsubok na darating sa loob ng pamilya. Pinapaalalahanan ka na maging kalmado at huwag padalos-dalos sa emosyon, sapagkat ang pagiging mahinahon ang magbibigay daan sa iyo upang malutas ang anumang isyu ng may tamang pag-unawa. Kung may nakaplano kang kasunduan o transaksyon ngayong araw, maganda ang iyong enerhiya upang maisakatuparan ito. Taglay mo ang aura ng katalinuhan, kaya may mataas na tsansang makuha ang nais mo. Gayunpaman, mag-ingat sa pagiging sobrang mabait sa mga taong kakatransaksyon upang hindi ka magkaroon ng kalungkutan dahil sa iyong pagtulong sa kanila. Sa pera, ay ipinapayo na iwasan ang paglabas ng pera ngayon upang makaiwas sa posibleng problema o mga tao na nagdadala ng negatibong enerhiya. Sa trabaho naman, masisilayan ang iyong talino sa bawat gawain, ngunit mag-ingat din sa mga taong tila naghihintay ng pagkakataong gamitin ang iyong pamamaraan laban sa iyo. Maging maingat at panatilihin ang iyong mga ideya sa tamang mga tao.
Pagdating sa usaping pagmamahalan, ipinapahiwatig ng mga bituin ang kasiyahan ngayong araw. Mahalaga na laging may mahabang pasensya upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang tamis at kasiyahan sa inyong pagsasama. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign na magdadala ng kasanayan sa pakikipagkapwa at malasakit sa kapaligiran. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa bawat hakbang. Para sa iyo, Aquarius, ang mga kulay na nagdadala ng swerte ay color gold at color green, na sumisimbolo ng pag-unlad at kasaganahan. Magtiwala sa mga numerong number nineteen, number two at number forty upang gabayan ka sa pag-aani ng mga positibong resulta sa bawat pagsisikap. Pisces, ngayong araw, may pahiwatig na maganda ang iyong aura ng katalinuhan at malinaw ang iyong isip sa mga gagawing desisyon. Kung may mga plano kang gustong ipatupad o may biglaang transaksyon na kailangang asikasuhin, gawin ito ng may pagtutok at pagsasaliksik. Makakabuti ang pag-aaral ng mga detalyeng ito upang magamit mo ito bilang pangmatagalang pagkakakitaan sa hinaharap. Sa usaping pamilya, mahalaga na hikayatin ang mga kapamilya na makilahok sa mga usapang may potensyal na magdala ng magandang oportunidad para sa kanila. Maaring ito ang pagkakataong makapagbuo sila ng matibay na desisyon para sa kanilang sariling tagumpay. Sa trabaho, walang gaanong magiging problema sa araw-araw na gawain.
Ngunit, ipinapayo na umiwas sa mga usapang may kinalaman sa personal na relasyon o pagpapautang ng pera. Ang mga usaping ito ay may posibilidad na magdulot ng alitan at posibleng maging sanhi ng mga komplikasyon sa hinaharap, kaya't mainam na manatiling propesyonal at layunin ang kapayapaan. Pisces, Libra ang kaibigan zodiac sign na magdudulot ng pagkakaisa at pagkakaunawaan.
Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay magbibigay ng liwanag at inspirasyon sa iyong buhay. Para sa iyo, Pisces, ang mga maswerteng kulay ay color pink at color red, na nagdadala ng pagmamahal at sigla. Tandaan ang mga numerong number sixteen, number twenty-five, at number eight, dahil sila ay magsisilbing gabay sa mga sitwasyong nangangailangan ng lakas ng loob at tiwala.